Hello, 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 hello mga Lods. Tholits po, muling nandirito. Muli nga tayong gumilid rito sa gilid-gilid ng ating talipapa, mga Lods. Dahil nga tayo ay napupurga na at sobrang haba na ng ating buhay dahil sa kakakain natin ng gulay. Kaya nga titikim naman tayo ng isda. At kung bago pa lamang kayo, mga Lods, sa ating channel ay paki-follow at pa-share na lamang po naman para po naman kayo maabisuhan sa susunod pa nating mga video, mga Lods. Ayan, at magaganda naman ang mga isda nandito to, mga Lods. Kita nyo naman, kumikinang-kinang pa yung kanilang mga mata. Yun nga lamang, siyempre maganda ang isda, maganda rin ang presyo. At pumili nga tayo ng dalawang pirasong galunggong bisugo, Lods, na maliliit at 65 pesos ang binayaran natin. Super, grabe mga Lods, napakamahal talaga ng mga isda ngayon. Ayan, 65 pesos, so sumukat ang 100 piso ang ating mahiwagang pitaka. Mayroon pa tayong sukling 35 pesos pambili ng bawang at sibuyas. Ayan, at ang gagawin natin, Lods, dito sa ating isda na to na sobrang laki ay sasabawan na lamang natin ng pagkarami-rami. Nang sa ganun ay makatikim naman tayo at malasahan natin ang lasa ng isda. Ayan, at to ta, wala na tayong magagawa dito, mga Lods. Wala na yatang murang bilihin ngayon. Tara, umuwi na nga tayo, mga Lods. Pero antayin muna natin yung ating pambili ng bawang at sibuyas. 35 pesos din yun, sukli ng ating 100. Ayan, tara mga Lods, maraming salamat sa inyong panonood. Kung kayo naman ay nakarating sa bahaging ito ng video, ingat lagi!